Ito yung problema. So kala ko okay na, pero nag-umpisa lang siya sa maliit na butol. And then ito na. Bumibitaw, walang kapit yung kanyang pintura. So kailangan nating alisin yan, hindi tayo pwedeng maniwala sa tibay niyan. Yan. Ayan, lapad. Bumigay. Kumakalas, walang kapit. So kaya natitiklap yan, maaring kulang sa catalyst. So hindi sapat yung tibay niya para makatagal sa init ng mga materyales na ating ipapatong katulad ng masilya. Ang ating masilya ay may taglay na init. So kapag pumatong yan dyan, kulang sa catalyst, madali siyang nagre-react, napapaso ng init na meron ang ating masilya. Ngayon, maaari ding napapaso siya ng init ng thinner na nakalahok sa ating pintura or top coat clear. Kaya kapag tumama dyan, so mangyayari, kung hindi kukulo ay hindi kakapit ng maganda dahil nasusunog ang ating pinatungan. <clears throat> So kapag kulang sa catalyst, kung pintura naman na may thinner, ay yan ay magbibitak-bitak. Kung magmamasilya naman tayo, hindi yan kakapit ng maganda, magkakaroon din yan ng paglobo o pag-angat. Ang isa sa reason kaya bumibitaw ay hindi natin niliha. So kapag hindi tayo nagliha ng ating pinapatungang pintura, kahit matibay pa yan, hindi kakapit ng maganda yung ating ipinapatong na materyales, kay masilya yan or top coat clear. Kaya make sure dapat sure ball tayo na pinalabo natin yan. At ang numero natin gagamitin dyan, mas maganda matalas, medyo malalim ang baon kapag ka iginigrit natin. So 360, okay na yan. Kahit hindi natin masyadong naidiin, sigurado pag tumama yan dyan, babaon ang kanyang talim dahil medyo makapal na ang kanyang talim. So kailangan lihahin before tayo magpatong, and then kailangan sapat ang catalyst, and then so dapat fully informed tayo kung yan ay nag-aalangan tayo kung anong uri ng materyales yan. So pinakamaganda, gamitan na muna natin ng surfacer primer before tayo mag-apply ng anything, masilya, pintura, bago tayo mag-final ng top coat. Kailangan ang surfacer para matiyak natin yung ating ipapatong hindi mapurwisyo at yung papatungan hindi rin natin mapurwisyo, kasi ang ating ipapatong dyan is maaaring ibang materyales dun sa papatungan natin dahil hindi naman tayo ang nag-apply niyan. Surfacer, kung tayo nag-aalangan kung anong uri ng Materyales ang papatungan natin. So ito, bumibitaw. Ang sure ball na nangyari, hindi niya niliha ng matalas. Kung number 600 dapat make sure na yan ay lumabo. Pero ito dahil makintab, so hindi napuro. Or sa catalyst, hindi sapat yung catalyst or sumobra ang catalyst. Kung mapasobra ang catalyst, hindi maganda. Kung magkulang, hindi rin maganda. Parehong may impact sa ating trabahong ginagawa. Yan ang nangyayari kapag hindi tayo nagliha. So nag-apply tayo ng pintura. So anong nangyari dito, maaring nagliha siya pero padaan lang yung parang tipong pasa-pasa lang ang liha, alis gas-gas, or pinunasan lang ng gasa and then okay na. Nagtiwala siya, nakakapit na yung pintura dahil mainit naman yan dahil sa thinner. Pero hindi pa rin yon effective. Ito patunay na talagang pag niliha makapit. So ito may masilya, halos hindi na namatikal. Pero ito, ayan. Oh. Yan, maaaring kaya nasunog yan ay idinaan lang sa taas ng volume ng thinner dahil naniwala siya nakakapit na ang pintura. Once na mainitan ito, magsasanib na ang pinturang luma at saka yung pinturang bago na ini-apply, ipinapatong sa ibabaw. So napaka-importante na before tayo mag-spray ay lilihahin muna natin. Katulad nito, patunay na naliha ito dahil sa tama ng masilya. So ayan, matibay ang kapit, so hindi na siya bumibitaw. Hindi kamukha nito. Ayan, walang masilya, so bumibitaw kasi hindi tinamaan ng liha. At least number 220 dapat ang ginagamit once na tayo ay magpapalabo or 360. And then make sure na hindi ganitong makintab pa. Dapat sure ball tayo na malabo katulad nito. So ito malabo na, sure ball tayo dyan. Nakakapit ang ating i-apply. Kapag hindi niliha yan, hindi kakapit. Humuhubad ang pintura. Lalo na kapag tinamaan niya ng init, syempre babalik yan, titigas uli yung dating pintura pagka nakasingaw na ang thinner. So magkakaroon niya ng space, yung hindi siya kumapit ng maayos. Hindi pumatong yung ating pintura dun sa lumang pintura dahil wala namang sugat yung luma o dating pintura na matibay pa naman. So hindi kakapit kahit may thinner. So mangyayari kung puwersado sa thinner, masusunog lang katulad nito. So ayan, nagbitak-bitak siya. Ibig sabihin, indikasyon na napuwersa ng thinner. Ito naman, tiyak tayo na kumapit dahil niliha yan, sigurado dahil mayroon siyang tama ng masilya. So niliha ng 120 yan, 220 before nagpatong ng masilya. So yan naman talaga ang kailangan. So patunay na napaka-importante ng pagpapalabo ng ating surface before tayo mag-apply ng masilya or pintura. Dahil kahit may thinner, hindi pa rin sasama ng maayos yan. Hindi pa rin titibay ang kapit. Katulad nito, tumitikal, bumibitaw. Kumbaga ay walang tibay. So ayun, ang daming natiklap. Pantay naman siya eh. So ito lang talaga ang mayroong masilya and then ito.
So ibabaw ang bumibitaw yung ipinatong. Yan ito, hanggang dito yan sa baba. Yan. O hindi yan naliha, pinatungan lang yan. Wala nang liha-liha. Parte yan siguro malamang ay maaari ding nagmamadali may-ari. So pagkapasok at least 1 days dapat mailabas na or 2 days buffing na. So ito ang nangyari. Walang kwenta.